Hi guys! Another day, syempre another video na naman tayo. So for today's video, gagawa nga tayo ng bagong notebook ng Ate MJ kasi ayan, tingnan nyo naman yung notebook niya. Ubos na ubos na. So 80 leaves nga yung notebook niya, pero yung natira nga dito sa mga notebook niya is nasa 16 leaves na lang. O diba, apakabongga. Sana nga masulatan sa mga notebook niya. Habang lang nagpiprint nga ako ng cover, so ito, nag-cut na din pala ako dito ng photo top. So nakarolyo nga pala yung gamit ko na photo top kapag gumagawa nga ako ng notebook. So ayan, naabot pa nga ito ngayong pasukan. Hindi na ako bibili ng photo top. O, di ba? Apakabongga. Mas nakakasave kasi kapag nakarolyo nga. Pero kapag yung mga planner nga, so ibang photo top naman yung gamit ko. Itong nakarolyo kasi is glossy at saka matte nga lang yung available. And yung gagawin pala natin na notebook ngayon ng Ate MJ is 40 leaves nga lang pala. Bali, 20 sheet nga yung ginamit ko dito. So, manipis na lang yung gagawin ko kasi ilang buwan na lang din naman yung pasukan. And this time nga is naka-staple nga yung notebook niya, hindi na nga naka-wire. Nung naka-wire kasi, pinupunit niya nga kasi ginagawa niya nga drawing book. Ginawan ko na nga siya ng drawing book, pero yung notebook pa rin yung pinagdodrawingan niya. So ito, fast forward na nga, naglagay na pala ako ng photo top dito sa ating notebook cover nga. And ito na nga pala yung mga notebook insert na na-print ko nga. O di ba, sobrang kapal. Ito nga yung notebook na luging-lugi talaga ako. So singilin ko na lang yung Ate MJ paglaki niya. Charis. <laughs> So ito, nakapag-separate na nga ako dito ng 20 sheets. 20 sheet. Bale, 40 leaves ito. 20 sheet na A4 yung gagamitin nga natin. And ayan, dahil manipis nga lang ito. So itong rotary stapler nga lang yung gagamitin natin for today's video. Bale, yung kaya nga pala nitong rotary stapler hanggang 30 sheet nga. Kumbaga 60 leaves na notebook. So kung gusto niyo nga mag-offer ng 80 leaves na notebook, so heavy duty stapler nga yung gamit doon. So ito na nga, na-staple na nga natin. And syempre, ila-lock nga lang natin dito. So kumbaga itaktak lang natin guys, then staple, then ifo-fold lang natin. So don't you worry kung may excess nga dyan sa gilid dahil ika-cut din naman natin yan. And ayan, gumagamit nga ako ng squeegee para talaga mas ma-flat pa nga siya. And ina-overnight ko din pala itong patungan ng mabibigat. So ito na nga, fast forward na natin. Na-cut ko na pala yung sa gilid, sa baba at saka sa taas. Para nga magpantay nga itong mga notebook natin. O di ba, apakaganda. And sa mga gusto mag-order pala dyan, i-direct PM nyo nga lang ako. So meron na nga nag-a-advance order sa atin.